Dali! Padalin muna ninyo ito. O, ganito po sila, no? Pag uh, sa umaga. Oh. Oh, dito yung iba. Ah. So dito na dito na pipilayan yung uh, mga ano, ito mga maliliit, no? Dahil sa kagustuhan nila makakain, no? Ay uh, talagang uh, ano, nakipag uh, siksikan rin sila. So dito yung iba, no? So diyan sila, ito, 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 oh, walang oh, bigla lang tatalon. Eh kaya nga hiniwalay ko yung uh, dalawang napilayan diyan dahil uh, baka mamatay nila, no? Oh, sige na. Hi, good morning once again at uh, nandito tayo sa farm uli, no? At uh, tuloy tayo sa ating ginagawa, no? So ito, uh, nabigyan ko na ng uh, feeds, no, no? At uh, pagkain yung aking mga breeder, no? So ito na naman yung susunod na ibibigay ko, itong uh, saha ng saging. Bumalik na rin ako, no? Na, na picture ko na rin sa inyo na bumalik ako sa pagtatadtad ng uh, saging, no? At uh, ito nga, uh, prepare tayo uli ng uh, pagkain nila. So ito, yung uh, saha ng saging tinatadtad ko na madaling araw ay uh, piniprepare ko. So sa Muscovy duck na lang at uh, itong mga tandang, no? Ito sa labas dahil uh, parang walang kabusugan to, no? So ito, uh, hinahaluan ko ng uh, darak, no? Kasi kung puro darak lang, uh, ang bilis, no? Ang bilis na uubos yung binibili natin na darak, no? So di kaya nang uh, mag-supply ng uh, breeder natin na ang uh, pagkain nila kung uh, hindi natin sila uh, lagyan ng uh, mga alternatibo, no? So okay naman yung uh, ano, dahil uh, itong mga Muscovy duck, uh, kahit na sangsako siguro ibibigay mo sa kanila, hindi nabubusog, no? So nangungumpay na rin ako at uh, ito yung uh, dagdag sa trabaho ko. Kinukuha ko ito, no? Ito ay uh, galing doon sa taniman ng tubo na ligaw ng mga mais. So kinukolekta ko dahil uh, pinagpapapatay rin to, no? So ito yung uh, binibigay ko naman sa bago kong panganak na kambing, no? So yan lang ang pinaka ano diyan, yung mga kambing. So dumadami sila at uh, okay naman yung market ng kambing. Itong Muscovy duck, no, ay uh, Malakas kumain, no? So pag uh, nakapag-produce na ako ng mga native ng uh, manok, so siguro uh, titigilan ko na itong uh, mag-breed ng ano, mag-breed ng uh, pato, dahil uh, maganda rin sana dahil uh, kulang sa ano, kahit na hindi mo lalagyan ng vitamins, malakas kumain sila. Kahit hindi mo bibigyan sila ng, basta pakainin mo lang. Ah, wala mga bakuna-bakuna, hindi kagaya ng manok. Pero yung uh, manok ko na yan na uh, sampung piraso, so titesting natin yan. Kasi kahit na B one B one, hindi ko nabakunahan dahil uh, kakulangan ng budget. So okay naman at uh, mga ano naman, no, hindi ko lang sila nilalabas at uh, dumalaga na nga yan, malapit na nga mangitlog uli. So kung hindi ako nagkakamali, pito siguro yung uh, inahin, tatlo yung tandang. So ito na. At uh, ito na yung ibibigay ko sa mga ano, sa mga mga pato na yan, no. Oh, gakaguluhan na nila. <laughs> Tumba yan. Hoys. Ay, tama na. Ito nga, oo, talagang wala talaga pa. Tama, tama na. Ayan. Dali. Padalin muna ninyo ito. Oh, ganito po sila, no? Pag uh, sa umaga. Oh. Oh, dito yung iba. Ah. Oh, dito na dito na pipilayan yung uh, mga ano, ito mga maliliit, no? Dahil sa kagustuhan nila makakain, no? Ay uh, talagang uh, ano, nakipag uh, siksikan rin sila. So, dito yung iba, no? So diyan sila, ito, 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 oh, walang uh, bigla lang tatalon. Eh kaya nga hiniwalay ko yung uh, dalawang napilayan diyan dahil uh, baka mamatay nila, no? Oh, sige na. Oh, ito, no? Ito yung uh, uh, saha ng saging tinatadtad natin. At uh, nahaluan ng uh, kunting uh, ano, kunting uh, darak. So yan po, nakikita po ninyo kung gaano sila kalakas, no? Ayan, uh, mahigit thirty piraso yan, no? So Okay naman, no? Uh, yan nga nga maganda dito sa Muscovy duck na ito, itong pato ay uh, wala tayong uh, gamot-gamot na ibinigay pero malakas silang kumain, no? Hindi na natin kailangan na uh, magbigay ng supplement para lumakas sila kumain, magana, dahil uh, talagang magana na. Yan yung uh, delikado dyan, yung uh, mga ano na ito, itong uh, mga tandang na bigla na lang tatalon at uh, naapakan itong mga maliliit, no? So yung dalawang uh, siniparet ko ay uh, talagang hindi kayang makipagsiksikan na dyan, no? So ganyan po ang uh, ating trabaho araw-araw. At uh, mag-P M lang pala, no, sa akin ng kung sinong uh, may gusto mag-alaga ng uh, Muscovy duck, no, dahil uh, pwede natin ibenta itong mga duckling na ito. Nabubuhay na ito, no, dahil uh, mag-iisang buwan na ito. Yan. Lalakas na rin kumain, no. So pag uh, nakapag-produce ako, meron na ako mga native dyan na inaalagaan, no. Ayan, no, may may sakong native dyan. Kikita ninyo nando doon ay uh, pag uh, nangitlog yan at uh, pag uh, napisa. So yan na yung uh, unti-unti kong uh, ano yun, pararamihin yung uh, mga native, no. Dahil uh, maganda rin yung uh, market ng native. Itong uh, ano naman, itong heritage chicken. So hindi ganong ano dito sa lugar na ito yung heritage chicken, no, dahil uh, uh, nag uh, ano ako, nagpo-post ako nung ito kung uh, ibibinta ko nga itong mga Rhode Island at saka itong uh, Black Australorp na uh, tandang. So wala talagang uh, nagkaka-interest. Hindi kagaya ng uh, native na four kilo mo lang, dalhin mo doon sa labas four kilo, so mabilis, no. So ito uh, ang uh, kagandahan naman nitong heritage chicken, pwede nating uh, table egg. So yan yung uh, ginagawa natin ngayon na kinukulikta natin yung uh, itlog nila. At uh, maraming uh, ano, kulang pa sa ating mga kapitbahay dito yung uh, itlog na napoproduce natin, no. Dahil uh, kukunti lang, ano, nagbabawas sa uh, mga itlog, uh, kukunti na nga yung bilang nila ay nagbabawas pa silang mangitlog, no. Kaya yung napoproduce natin na table egg na binibinta natin, binibili rin natin ng darak dahil uh, yun lang yung uh, kaya ng uh, pera natin na uh, para makakain naman ito mga Muscovy duck na ito, no. Kaya yung uh, feeds, uh, doon na lang sa mga ano nangingitlog binibigay. Pero dito sa mga ano ay hindi ko na binibigyan, no. Oh, ayan, uh, bigyan natin uli. Uh, lumilipad siya. So putulan natin ang pakpak para hindi makalipad, no. Dahil uh, makawala siya pag uh, So yan, ah, buti nagpakitang gilas siya, no? Ah, lumilipad. Kung hindi siya pakitang gilas lumilipad, hindi siya maputulan ng pakpak, no? Ayan, tumingin ka na dyan. Itong uh, mahirap sa kambing, no? Dahil uh, nakikita po ninyo, ang dami nilang pagkain na nasasayang. Lahat ng uh, nalalaglag dyan sa nilalagyan kong uh, pagkain nila. So hindi na nila hindi na niya kakainin, no? Ayan, no? So ayaw na nilang uh, pulutin. So pinapabayaan ko na lang, no? Ayan, no, dumididi na, oh. Nakalimutan ko dyan kung saan yung panganay, no? Dahil uh, parehas lang sila ng kulay. Hindi ko matandaan kung uh, saan dyan yung uh, panganay. Sabi nga nila, yung huli daw lumabas yung panganay. Kasi pinauna yung uh, kapatid niya. Pero maganda dahil uh, puro lalaki yung uh, anak niya, mabubuhay sana ito. Kahapon hindi ko na ano, uh, na picturean, hindi ko na video. So nagbigay ako sa, sa kanila ng uh, ano, uh, dextran uh, dextran uh, iron, no. At, uh, may tira pa ako diyan na konti. So ibinigay ko na sa kanila. At uh, yan yung tira niyan ng dalawa na yan, no. So ito uh, malaki na rin. Sayang nga yung uh, isang kapatid nila na namatay, no. Yan yung uh, pinanganak no na tatlo, triplets. So hindi nabuhay yung isa. Ayan, oh, ito, tingnan mo. <laughs> Oh. Maamo rin to. Pero hindi ito dumidi, ah. Nalungkot nga ako dong uh, matay yung uh, isa na yon dahil uh, pinadidi ko ng uh, gatas. So maamo, no? Talagang uh, maamo talaga. Pero pare-parehas naman, oh. Dito, ayan na naman siya. Ayan. Yan yung uh, ano. Ito lalaki ito, ito. Ayan. Yung uh, babae niya, yung itim, no? Parehas nanay niya. Kaya siya nakatali, no, dahil uh, nag-ano, no, nag-aaway-away sila, sinusuwag nitong mga ano, yung mga maliliit. So yan po, at uh, maya-maya uh, magbigay ano na, sila na yung huli na ilalabas natin. Wala pa na mga alas otso, magang-maga pa. Kaya uh, hindi muna natin sila dahil uh, siyempre kailangan nating uh, pababain muna yung hamog, no. Hindi ko naman may mabigyan ng uh, pagkain to dahil inaagaw ng mga kasama niya yung pagkain na binibigay ko. Samantalang uh, maghapon naman sila dyan sa labas, no? So maya-maya ko sila si ito bibigyan ng pagkain pag uh, nailabas na ito mga ano na ito, ito mga pasaway <laughs> din, no, na mga kambing ko. Ito, ayan na. Ito. <laughs> Ah, maamo ito eh, ha. Amo yan.
So magandang umaga po, maraming maraming salamat. Ito po, biyahe ni Benjie T V. So sana po sa panonood ninyo, sa suporta ninyo, share na rin ninyo para maraming makapanood sa ating uh, buhay probinsya, no? So sa gustong uh, ma-inspire sa ating uh, ginagawa, no? Pero dito sa trabaho na ito, pag uh, mainipin ka, uh, hindi ka pwede dito dahil uh, matagal uh, bago makabalik yung uh, return of investment, no? Kagaya ngayon, no, sagad na sagad na, wala na tayo madudukot. Mabuti na lang uh, kahit papano ay uh, nangingitlog na rin yung mga una kong manok. So yan yung kinukuhanan ko ng uh, pagkain nila araw-araw, no? So ano lang, uh, talagang uh, pinapaikot ko lang yung pera na nakukuha ko dyan sa itlog ng manok. So balang araw, no, ito, ayan, uh, malalaki na rin yan, no, ayan. Pero wala pa isang buwan to. Lahat ng kambing natin dito ay uh, native, no. Hindi pa tayo nakakapag-produce ng uh, ano, may uh, lahi, may pure, uh, may breed, no. Dahil uh, malaki rin yung uh, gagastusin natin. Uh, balang araw, no, pag natapos natin yung uh, bahay ng kambing diyan, pag uh, may kapital na tayo, so mag-dispose uh, tayo nitong uh, mga native at uh, unti-unti tayo mag-upgrade. So yan lang po ang uh, ating uh, ano ngayon, no, uh, ating uh, uh, update sa araw na ito. Magandang umaga po. Maraming maraming salamat. Bye bye.